Oh, akala ko ba ceasefire? Oh, nagkwento sa kanyang TikTok itong si Anjo Yllana yung totoong dahilan daw kung bakit siya may galit dito kay Tito Sen. Eh, yung unang storya na sinabi niya happened around twenty eighteen twenty nineteen. Sinisisi nitong si Anjo, si Tito Sotto, kung bakit daw hindi na siya tumakbo para sa pangatlong term bilang Quezon City Councilor sa District five. Kay kaso, dun sa storya niya, eh, meron parang mga inconsistency akong napansin. Okay? So panoorin niyo muna yung sinabi niya, tapos i-explain ko kung bakit sa tingin ko eh parang uh, may malabo doon sa kanyang kwento.
Kasi alam nyo, nung pa-last term ako ng konsehal, kinausap niya ako kung pwede daw uh, yung Castelo na konsehal ipalit sa akin. Pero ayaw ni Joy Belmonte, ni Vice Mayor Joy Belmonte, kasi mas gusto niya ako kaysa dun sa Castelo. Ang usapan kasi nila, pag naging konsehal si Castelo, aatras na, wala nang kalaban ng kanyang vice mayor na si Gian Sotto. Pag pinasok yung Castelo sa line-up ni Joy. Eh, kinausap ko si Joy. Sabi ko, no. Sabi ni Joy sa akin, no, Anjo, I want you. Ikaw ang gusto kong konsehal. Nung kinausap ko si Tito Sen, minura ako ni Tito Sen. Sabi sa akin, P I mo, ganyan-ganyan. Eh, hindi na ako nakipagtalo kasi sabi ko nga, kasama ko sa Eat Bulaga. Eh, sige. Uh, ano na lang ako, tatrabaho na lang ako sa Eat Bulaga.
So himayin natin yung kwento ni Anjo. Ah. O, dyan sa District five Quezon City, alam nyo to. Ah, sinabi niya, noong twenty nineteen, ang gusto daw ni Tito Sen na pumalit sa kanyang pwesto ay yung Castelo. So malamang yan yung Carl Castelo kasi noong twenty nineteen, yan yung nanalong konsehal sa partido ni Mayor Joy Belmonte. O eh, ang nagtataka lang ako, <laughs> okay, itong Carl Castelo na ito ay tumakbo rin noong twenty sixteen under sa partido nila Mayor Joy Belmonte at ni then Mayor Herbert Bautista. So anong sinasabi niya na pinalitan siya nung Castelo dun sa kanyang spot sa slate? Eh twenty sixteen pa lang magkasama na sila. In fact, sabay-sabay silang magla-last term dapat ng twenty nineteen. Kaya nagtataka din yung iba bakit hindi tumakbo itong si Anjo for his third and final term. Okay? Yung at that time kasi, yung uh, tito nitong si Carl Castelo, si uh, former Congressman Winnie Castelo, ay nag-iisip na tumakbong vice mayor. Okay? Uh, but in the end, nag-decide si Winnie Castelo na magkokonsehal na lang sa District two. So ibang distrito yon, uh, kung saan yung misis niya ay congresswoman at that time. So ang iniisip ko din, kung siya talaga yung gusto ni Mayor Joy bilang kasama sa lineup nung uh, panahon na yun, eh bakit yung kanyang kapatid ay tumakbo sa pagkakonsehal, pero doon naman sa kabilang partido, okay, sa grupo ng mga Crisologo na kalaban ni Mayor Joy Belmonte. O, yun na, nakakapagtaka din kasi ang rinig ko, na, nagtanong ako sa mga taga District five eh, even before uh, nung filing ng candidacy ay umiikot na din itong kapatid ni Anjo na si Polly Yllana, uh, parang konsehal, tumakbo. Diba? Pero yun nga, si Anjo ang hindi tumakbo, yung kapatid niya tumakbo, pero doon sa kalaban ni Mayor Joy. O kung sasabihin ng iba, baka naman si Polly ay hindi kasundo ni Anjo. Pero nung nakita ko nitong huling pagtakbo ni Anjo sa Calamba, okay, bilang vice mayor, ang isa sa mga konsehal niya ay yung kanyang kapatid na si Polly din. So kung nasaan si Anjo, sumasama yung kanyang kapatid at tumatakbo. O kaso hindi pinapalad, hindi katulad ni Anjo na nanalo dalawang term sa Quezon City. So doon ako nagtataka. And uh, let's say for example, di ba, na hindi siya makasama doon sa lineup for what, iba, iba yung pumalit sa kanya eh, hindi si Castelo eh. Eh ba't hindi siya tumakbo as independent? Di ba? Anong, di ba? Hindi naman siya mapipigilan. So hindi ko talaga magets. Baka merong mga taga District five dito ng Quezon City, uh, kung may alam yung dahilan, kung ano ba talaga yung totoong uh, reason kung bakit hindi na uh, tumakbo sa for a third and final term itong si Anjo. And in fact, umalis ng Quezon City, di ba? Lumipat na, iba ng iba ng lugar, di ba? Anong panahon ba yan? twenty nineteen. O kasagsagan ng ano yan kay uh, P R R D, kay Duterte, di ba? Yung mga war on drugs, yung ano, ng panahon na yan, twenty nineteen. So ako nagtataka din talaga ako, bakit nag-alsa balutan si Anjo at uh, umalis uh, papunta sa Calamba, di ba? Pero kung tutuusin, eh, malakas pa rin naman siya dyan sa, sa District five. In fairness, eh, marami namang may gusto sa kanya doon nung siya ay konsehal pa. Kaya doon ako nagtataka talaga doon sa kanyang kwento na si Tito Sen daw, minura pa daw siya at uh, pinilit siya na wag uh, nang tumakbo for a third and final term dyan sa Quezon City. Kaya masama daw yung loob nitong si Anjo kay Tito Sen. Pero even after that, nagstay pa naman si Anjo sa Eat Bulaga, di ba? Bago mag twenty twenty-one, nung tuluyan na siyang umalis doon sa, sa Eat Bulaga, lumipat siya ng uh, show ng Net twenty-five. So yun ang, yun ang aking uh, talagang kanina nag-research ako, nagtatanong-tanong ako. Tapos ito, ito may, may narinig din ako eh. O kasi ano eh, uh, sinasabi ni Anjo Yllana ngayon that he is uh, against corruption. He will fight corruption. Kapag naging senador siya, magka, mababawasan daw ng magnanakaw <laughs> dyan sa Senado. Diba? At yun ang inano ni Anjo, yun ang kanya sinasabi. Pero, ewan ko, yung mga napagtanungan ko, nung siya ay konsehal, Eh, mahirap na magsalita, di ba? So, medyo hindi ako gano'n naniniwala doon sa sinasabi niya that he is against corruption, he is, uh, ano ba, for good governance ba? For good governance, di ba? Eh, may, may, basta ewan ko, basta may mga narinig ako doon sa mga taga District five. Kaya ako, personal ko lang to, ha? Kaya, kayo, bahala kayo maniwala kung anong gusto niyo ano, na hindi ako naniniwala na talagang anti-corruption itong si uh, former Councilor Anjoy Yllana. So yun, yun lang naman. Yun lang naman yung gusto kong ikwento sa inyo kasi nagkukwento siya. At uh, yung pangalawang kwento niya about doon sa Tulfo kasi hindi daw siya nabakapan ni Tito Sen doon sa kanyang away kay Raffy Tulfo. So yung medyo masama yung loob niya doon. Ayun, eh, in between friends na yon, sa kanilang dalawa na yon kung ano man yung rason. Pero yung yung uh, doon sa hindi niya pagtakbo bilang konsehal sa fifth District, doon ako nagtataka sa kwento niya. Kasi nga yung Castelo, kasama na niya noong twenty sixteen eh. Yeah, yeah. Magkakasama sila, third term na nila dapat sabay-sabay. So, tingnan natin kung saan pupunta ito. Basta sinagot lang natin kung ano yung alam natin doon sa mga issue na binabato niya dito kay Tito Sen.